Hello po mga guys. Ayan po, nandito po kami sa Boulevard. Mag-aano po kasi kami, maglalakad-lakad po. Ayan po yung alaga ko, nauna na po siya, guys. Ayan po yung playground. Ayan po yung tunnel po dito sa Boulevard, guys. Ayan. Ayan na po yung ano, nandito na po kami sa likod po dito. Likod po ito. Ayan po yung sa may highway. Ayan po yung ano, yung softball ba, yung palaruan ng mga gustong maglaro ba. Ayan po, guys. Ayan po, ang ganda po ng mga tanawin po dito sa Boulevard, guys. Oh. Ayan po yung hagdan. Ayan. Marami po kayong malilibutan dito, guys. Oh. Ayan, oh. Maganda maglibot dito, lalo na pag taglamig. Dami mga puno, guys. Ayan po guys, pupunta po kami dito sa loob ng mall. Nagyayaya yung alaga ko kasi tapos na siya maglakad, naiinitan na daw siya. Kaya yan. Punta naman po kami sa loob ng mall. Yan ang fountain sa Boulevard.
Like this.
<laughs> Ayan po yung fountain po dito, guys. Oh. Iba't ibang kulay po yun. Kasi ito po yung palaruan. Palaruan. Ito yung fountain. Ayan po yung mall. Ayan po doon, ano. Paakyat po yan. Pwede ka umakyat dyan. Ayan, papunta naman po kami sa ano, sa kabila. Ayan. Ayan guys, ang ating ano, matatanaw dito sa Boulevard. Napakaluwang po nito. Masarap po dito magpunta kapag taglamig. Pag tag-init, walang masyado nagpupunta dito kasi mainit. Ayan po yung ano, yung Boulevard dito sa Boulevard. Ayan po, pupunta po kami dito po sa may tubig. Oh. Ayan, sa may tubig, guys. Ayan.
I move my shoes, okay?
<laughs> Ayan po guys, yung tubig. Oh.
Because I'm gonna go inside and she don't let me to go. I don't think the water is too much.
Ayan po doon sa mga building-building.
<laughs>
Kalas!
Huna!
Yan, go there.
Ayan po yung ano, ayan. Tawiran. Ayan. Ay, may tubig-tubig po dito, guys. Tubig ba? Maluwang po dito pag naglibot po kayo dito sa Boulevard, maluwang. Ayan na po, nandito po kami sa likod, guys. Ayan, yung tubig. Oh, may tubig po dito, guys.
Tubig, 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 Tubig.
Ayan. Tubig, tubig. Ayan yung mga map dito para akong
خريطة، ايش تسمي تصوري خريطة.
Ayan po yung ice cream Baskin. Masarap po yan, guys, yung ice cream na Baskin. Ayan na po. Dito po kami sa likod eh. Ayan po yung sa may kabila po yan. Mga building-building po yan, guys.
So small girl. Oh, you make picture.
Ayan siya, guys. Oh. Mga building-building po yan, guys. Eh, sa highway na po yung iba dyan, yung ano dito. Kasi likod na po kasi ito ng Boulevard. Oh. Ayan po, likod na po ng Boulevard. Ayan pa po yung isa pong playground. Bali, dalawa po yung playground po dito. Ayan. Ayan o, ikutin-ikutin. Ayan, dalawa po yung playground po dito. Tapos dito may mga ano din po, may mga paninda. Ayan. Ayan po, may playground din po dito. Ayan. Ayan po guys, ang ating iikutan. Libot-libot po kami ng alaga ko. Naliligo ako, tinanong niya ako kung ano oras daw ako matataas na maliligo. Sabi ko, 5 minuto. Eh ngayon pala pupunta ng Boulevard para mag-ano siya. Mag-walking. Ayan po, may mga pusa po dito, guys. Ayan po, dito po sa Boulevard, guys. Ayan. Maluwang po yan, no? Pwede po kayo mag-ano dito, maglakad-lakad, mag-walking-walking. May restaurant din po dito. Ayan siya, guys. Oh. Pupunta naman po kami dito sa may hagdan.
Muna, see this girl? She famous.
Ayan, may hagdan po.
You see this girl? Yesterday I picture with her. She famous.
Sino? Ang ganda po ng mga damo, guys. Oh. Ayan siya, guys.
Ayan po si guys, si Boulevard.
Ayan po, nandito po kami ni Shaikha sa Boulevard. Ayan, maluwang po dito po sa Boulevard, guys. So, ayan po siya. Meron din pong tambayan. Ayan po, meron din po mga picturan dito. Oh, ayan oh. Ayan siya, guys. Oh. Ayan. Maluwang po yung ano dito. Ayan. Pwede ka magpicture. Ayan. Ayan po, pauwi na po kami. Kaya mag-video-video na po tayo. Kasi pauwi na po ako kami, guys. Ayan po. Ayan po yung park. Papunta na po kami ng parking, guys. Kasi pauwi na kami, guys.
Ayan, oh, daming puno dito, mga guys. Oh. Tapos ayan po yung Boulevard. Ayan. Siya, guys. Oh. Ayan, fountain. Ayan guys, pauwi na kami, guys. Paikutin lang natin siya, guys. Ayan. Sige po guys, thank you for watching. Bye bye.